Mga kagising, ilang beses ka na bang nahirapan bumangon sa umaga? Yung tipong snooze ka ng snooze tapos pag-ising mo, late ka na sa trabaho o school? Well, don't worry. Dahil sa video na ito, ibabahagi ko ang best morning hacks para gumising ng masigla, energized, at ready to conquer the day. Kaya huwag kang bibitaw, dahil ang mga tips na ito pwedeng magbago ng morning routine mo forever. Hack one. Gumamit ng gradual light or natural light alarm. Alam niyo ba na isa sa pinakamabisang paraan para gumising ay ang paggamit ng ilaw? Kung may bintana ka, buksan mo ang kurtina bago matulog para natural na pumasok ang araw. Kung wala naman, gumamit ng lamp o alarm clock na dahan-dahang umiilaw. Para itong inisignal sa utak mo na, "Hey, it's morning, time to wake up." Mas gentle ito kaysa biglang malakas na alarm na nakaka-stress. Hack two. Itabi ang phone o alarm sa malayo. Kung lagi kang nadadala ng five minutes pa, ilayo ang alarm clock o phone mo. Kapag kailangan mong bumangon para patayin ito, mas less chance na bumalik ka ulit sa kama. Simple lang pero super effective. Hack three. Uminom agad ng isang baso ng tubig. Pagkagising mo, huwag muna kape agad. Uminom ka muna ng isang basong malamig o room temp water. Bakit? Kasi dehydrated ang katawan habang natutulog. At ang tubig ay instant signal sa system mo na magising at gumalaw. Bonus, nakakatulong din ito para ma-activate ang metabolism mo. Hack four. Quick morning movement. Huwag agad heavy workout. Kahit stretching lang, jumping jacks, o paglalakad sa kwarto, pwede na. Ayon sa mga eksperto, kahit two to five minutes lang ng paggalaw, nakaka-release na ng endorphins at adrenaline para mawala ang antok. Hack five. Gumamit ng energizing morning playlist. Kung mahirap kang gisingin, gumawa ka ng playlist ng mga songs na upbeat at nakakagana. Pwede rin motivational podcast habang nag-aayos. Music sets the mood, kaya piliin mo yung tunog na magbibigay sa'yo ng good vibes sa umaga. Hack six. Maghanda ng exciting reason to wake up. Psychological trick ito, mga kagising. Gumawa ka ng something na aabangan mo paggising. Paboritong breakfast, five minutes na coffee ritual, or simpleng journaling. Kapag may nilulook forward ka, mas madali ang bumangon. Hack seven. Limitahan ang phone at social media sa unang thirty minutes. Ito ang madalas na downfall ng iba. Pagkagising, scroll agad sa phone. Resulta? Drain ka agad sa energy. Mas mainam na gamitin ang unang thirty minutes para sa sarili. Stretching, meditation, or simpleng paghinga. Believe me, mas kalmado at masigla ang buong araw mo.
Ayan mga kagising, natutunan nyo na ang best morning hacks para gumising ng masigla. Ano sa mga tips na ito ang susubukan mo bukas ng umaga? I-comment nyo sa baba at baka may sarili pa kayong hack na pwedeng makatulong sa iba. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, don't forget to like, share, and subscribe para sa mas marami pang life hacks at tips na siguradong makakatulong sa everyday life mo. And always remember, startyourdayright, and the rest will follow.